Lababo. Oh.
Ano?
Basta tapos na.
Okay na. Yan lang kabilis.
Ganito pala diskarte pag lagay ng siroho. Ayan oh. Lagyan mo lang ng ganito.
Ay.
Para hindi ka na maglagay-lagay sa ilalim ng plywood. Tapos, pag nag-arko ka naman, kailangan mo ng tape para hindi siya mahulog, malaglag, tapos hindi siya magkasungki-sungki. Tapos kailangan, kasi yung ibang tiles, nalalaglag to, yung siroho. Gawin natin, itingnan natin sa ilalim. Ayan. Walang butas. Ibig sabihin, pulido yan. Hanggang doon. Ayan. Ilagay natin ng halo. Hanggang doon. Sabihin, pulido. Kahit anong galaw, hindi malaglag. Tanggalin mo na yung tape.
Tanggalin na natin.
45.
Yeah. Nahihila ko yung pagtatanggal dito. Tanggalin natin siya.
Oh, 45 siya. Hanggang doon. Tanggalin ko na to. Sama mo na to. Plastic. Linisan mo na. Yan. Oh, tanggalin mo na yung kapot. Mga 45 yan, oh. Tapos, pag nagganito kayo, basahin nyo ng liha. Lihain to para hindi siya masakit. Ayan o.